So ang nakikita ko po dyan na isang solution, Ma'am Maricel, no? Parang ikukumpara mo sa isang malaking eskwelahan. May college students, may high school, may bata. So napakaganda po na dapat ay bigyan po natin sila ng talagang linya para sa kanila. Kaya nga po sabi ko, ma'am, kung yung pag-bell ng school, yung bata, ito yung sa yung space, ito yung sa adult, sa college, ito yung sa high school students. Same with EDSA. Bakit po? Bakit ko ikinukumpara? Sa isang eskwelahan, pag nag-bell yung batang maliliit ay kung saan saan pumupunta, hindi maganda ang flow. Samantalang, kung yan po ay maayos, mas magiganda ang flow. Ikumpara natin sa EDSA. Ang motorcycle riders po, talagang singit ng singit kahit saan. Kaya na-obstruct yung mga sasakyan. Samantalang technically, nagsulat na po ako sa DOTR. Nire-recommend ko, Ma'am Maricel, na mag-provide ng motorcycle lanes para sa mga riders. Yun po ay technical. Hindi po yung tumingala lang sa kisame. Mathematically, yung numbers of vehicles versus space or lanes available. Ibig sabihin po, kung ano na yung nandyan, dapat remedyohan na lamang.